<laughs> Ayan. May napanood lang kami ni Lani. Papanood namin sa inyo ah. Tignan nyo kung mag-a-agree kayo dito. Ah.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan o. Ayan nyo ah.
Saskatchewan says it will not accept asylum seekers under a recent federal proposal to relocate them across Canada. Currently, the majority are in Ontario and Quebec, but those provinces are having difficulty coping with the large number. Ottawa wants all provinces to accept a share, but a growing number of provinces are resisting. Wayne Mantipa reports.
Ayan, di ba? Sabi niya, yung mga ano, mga ano ba to, asylum seekers, ikakalat. Sabi ng Ottawa, ng, yun nga, sa federal, ilalagay sa Saskatchewan, sa, ba sa New Brunswick, lahat.
New Brunswick, Nova Scotia.
Nova Scotia, ganon. Ikakalat. Eh, ayaw ng Saskatchewan. Ay, ano, patuloy natin.
Asylum seekers in Canada. The vast majority are in Ontario and Quebec, provinces that are struggling to provide services. Ottawa wants to relocate them across the country, according to population. Many provinces, like Saskatchewan, are saying no.
No, I mean, what, what we have said all the way along is that, you know, regular um, and uh, lawful immigration is something that we are very open to and beyond open to. That's something that we've encouraged and uh, I think has been a great benefit to the province. Um, that, that's kind of what we want to continue on that path.
Saskatchewan's share under the federal proposal would be about seven thousand people. The asylum seekers are primarily from Mexico, India, and Nigeria.
And
Yun, di ba? Hindi ko na tinapos kasi baka ano, maano tayo, maka-copyright tayo ng balita eh. Pero di ba? Ayun, alam nyo na yung mga karamihan na ngayon naging ter- ano, thirteen thousand na daw yung application ng asylum seekers ngayon dito sa Canada.
Yun na yung ginagawa nila ng ano, pathway.
Oh, yun na yung ano, parang style na pathway nila ngayon mabilis.
Style na nila.
Tapos sabi nung Ottawa, uh, ikakalat na lang daw. Eh ayaw ng ano, New Brunswick, <laughs> Saskatchewan. Kasi nga 'di ba, parang hindi siya ano eh, hindi siya totoong ano ba 'yun, parang hindi ka legal na pumunta dito.
Marami.
Parang hindi ka tulad na nag-apply ka ng ano ba yung mga yung yan. Hindi ka tulad nung nag-apply ka na normal na apply, na application, di ba?
Ganon, ganon yung ano niya.
Yung mga comments nga doon, yung mga ano, eh, good job Saskatchewan.
Sabi, good job <laughs> Saskatchewan. Hindi kasi, eh, syempre, tingnan mo ah.
Siyempre, mga puti ang mga nag-ano doon.
Oo, karamihan puti yun, malamang.
Yung nagko-comment.
Mga Canadian talaga, oo. Kasi medyo mainit dito yung immigration talaga. Tingnan mo yan, nakahanap na sila ng, nakahanap na naman sila ng shortcut. Kahit si ano na eh, si Justin Trudeau na nagsabi, di ba? Shortcut na daw yun, di ba?
Mm, shortcut.
Ginagamitan nila ng shortcut. Kaya yun. Opo.
Pero may napanood tayo six years ago, no? Na ginagawa na pala.
Mga asylum dito, oo. Pero pag nag-apply ka dito sa Saskatchewan, pag dito ka siguro nag-cross ng border,
Ah, iba na.
ewan ko siguro, hindi ko alam eh, paano mag-style ba ng asylum. Kasi alam ko sa asylum, pagka under threat yung, correct nyo ko ah, kung under threat ka sa bansa mo, magsi-seek ka ng asylum. Eh kung international student ka, di ba? Paano kaya yun? Paano ang style nun? Karamihan kasi galing U S eh. Yun, Mex oh, Mexico, Mexico, Nigeria, tsaka ano, India.
Mexico, Nigeria, India.
Pero wala, wala pa nabalitaan na Pilipino no, na nag-asylum, no? Parang gano'n. Kaya yun. Yun yung bago ngayon dito na balita. Kumbaga, gumagawa na lahat ng paraan para lang talaga mag makastay dito sa Canada. Siguro ayaw na talaga nilang bumalik sa bansa nila. Karamihan ng ano. Yung kanya-kanyang style na talaga, diskarte, para ma-permanent ka dito. Tsaka maging citizen ka dito sa Canada. Nakakaano yung <laughs> good job. Sabi good job Saskatchewan. <laughs> Good job Saskatchewan. <laughs> Grabe. Maraming comment yan, marami.
Oo, mga puti ang nag-comment, karamihan eh.
Oo.
Mga Canadian.
Ayan. Kaya yun.
Sabi, may nabasa nga ako, tama na nga daw eh, sabi. Tama na.
Tama ng
Tama na sa pagpapapunta daw dito.
ah, pipigilan na talaga nila, no?
Saskatchewan. Pigilan.
Pipigilan talaga.
Kumbaga na, ano na,
Hindi, yung Saskatchewan ng ang kasi, open yan eh. Basta yung mga pathway nyo, legal, di ba?
oo, legal.
Yung mga ano, okay sila dyan. Eh, tingnan mo yung sabi ng trade, oh, di ba? Sabi ng trade. Hindi, paano yung ano, paano namin maibibigay yung ano, sabi niya, yung nararapat na benepisyo sa kanila, sabi niya gano'n.
Mm, walang pondo.
Walang pondo daw, <laughs> sabi niya gano'n, para sa kanila. Yun yung ano na yun, ha, yung pathway. Hindi, hindi ko alam kung pathway ba yun o yung ano na yun, pagpasok na yun, di ba?
Parang wala na silang ano doon. Kasi di ba, walang gastos. Kasi tumawid na lang sila, di ba?
Hmm. Oo, basta tumawid na lang.
Parang mga refugee.
Oo, gano'n.
Ano?
Are fully supportive of you know, those who have country into areas that, that are not able to manage.
Ano sabi niya?
Saskatchewan says it's willing to talk to the federal government, but this is not a problem to be solved on the backs of provinces.
Oo.
Wayne Mantee.
Wala eh, ayaw talaga eh. Pati New Brunswick eh, no? Siguro tinatry, kasi alam nilang maluwag pa dun eh, no? New Brunswick, Saskatchewan, alam nila kasi maluwag, kaya yun doon nila tinatry talaga. Doon, o doon ikakalat talaga, ganun yung diskarte.
Ikakalat sila, no? Saan sa Ottawa tsaka Montreal galing?
Oo, mga ganun. Ayaw ng Saskatchewan. Eh, oo.
Gusto nila yung mga legal na
Nakakaano lang yun. <laughs> Lahat na lang ng ano eh, no? Ng kaya ano, la, ano talaga, itong mga coming months na to, iba-iba talagang balita tungkol sa immigration, sa policies, ang ma, ano nyo, ma, ano ba to?
pa.
Mababalitaan at pabag, magbabago-bago. Kaya yun. Hindi yun, ang lakas ng hangin, no? Pero ano na, fall na ba start? Kailan ba nag-start ng fall?
Ayan na, madilaw na yung mga dahon.
Hindi, yung fall talaga, yung ano, October?
October.
Ayun, October, kita-kits tayo ha. Sa Pacific Hat, yan. Nandiyan kami, October four and five.
Next week na yun, no?
Next week na yon, next week. October four and five sa Calgary. Magkita-kita tayo sa Pacific Hat, yan. Kasama namin si Inags, si Alvin and Emma, si Rice, tapos si Ina. Tapos baka may mga ibang vlogger pang pumunta. Kaya kita-kits tayo doon sa Pacific Hat, October four and five. Yan. Kasama yan sila Lani. Ayan. Doon lang ulit kami ng mga balita. <laughs> Maraming balita. Pabago-bago eh.
Sabi ngayon, more Indian students seeking asylum in Canada.
Oh, more Indians in student. Grabe, no? Maano talaga, ma malaki, malaki ngayon ng ano, yung balita talaga sa immigration, no?
Hmm. Marami na.
Mm, marami na talaga.
Marami pang nagrarally.
Mm. Pag-usapan natin yung sa susunod na vlog, yung pagrarally na yan. Magugulat kayo. Ayan. Pati itong ano, no? Ah, election sa U S din, mainit din, no?
Mainit.
Oo, mainit din to. Sabay ba to o mauuna sila? Sabay to. Dalawa, ano? Babae kalaban ni, ano, eh, ni Trump eh. Dalawang beses na rin si Trump na ano, na yeah, na gustong patay. Kaya,
C T V News, Regina.
Ayan, balitang Regina yun ah. Parang yun yung ano eh. T V Patrol. Ayun, oh, tignan mo, sabi pa nila, oh, asylum seekers facing dire living conditions in Canada. Kasi pagka-asylum ka, bibig, kila, bibigyan ka pa rin ng ano eh, no? Ng, ano ba to? Ng pondo eh, no? Para makapagsimula ka yan, no? Ayun, no? Asylum seeker claims in Canada reach record high.
The laws of Canada. It's a moment millions around the world dream of. Congratulations.
O, tignan mo, naging Canadian citizen. Sabi sa'yo eh.
Two years.
Two years ago.
Two, two months.
Two months, ah, two months ago. Two months ago pala, ayan, nabalita na, oh. Oh. Oh, di ba? Ah, tignan mo, pag nag-a-asylum palaga, doon talaga sila dinadala sa ano, mami, Toronto, sa Ontario.
Ontario. Kasi baka doon talaga yung ano, yung daanan.
Oo. Oo. Ngayon, ito yung sinasabi ko kanina, yung sabi ni Trudeau yun.
We need to make sure that Canada continues to be a place uh, that
Oh, siya na mismo, two days ago nagsalita. Trudeau says pushback needed against international student na nag-a-asylum.
It's been more than twenty years, but
Di ba? Nahanapan na rin eh, no? Ayan, no? Refu- refugee naman yan, yung Afghanistan, di ba?
Oo, sa
Three years ago sa Saskatchewan, no? Eh, ngayon kasi, kaya sila, ngayon kasi, ang naano nila, international student kasi, mami. Kung mga ganyan ka, yung totoo talagang asylum seeker na refugee, ganyan, asylum seeker, okay lang, tatanggapin ka talaga, no?
Oo, parang seven years ago na
Ayun, no, seven years ago, six years ago, oh, tumatanggap talaga.
parang binabalik ulit nila.
Pero ngayon kasi, international student eh. Kaya medyo mainit. Kumbaga, naghahanap talaga sila ng ano, ng pagkakaano nila, pagkaka-P R. Ayun, oh, how can asylum seekers become Canadian permanent <laughs> residents? Tinuturo pa eh. <laughs> Tinuturo, tinuturo pa sa YouTube. Talaga sa YouTube talaga lahat eh. Makapanood ka lang sa YouTube, ayan eh. Oh, claiming refugee status in Canada, what you need to know. Oh, di ba? Andito na eh. Type mo lang sa YouTube, yo. Ayun. Yan, nood mo lang nga ng balita. Grabe, no? Tapos na kami manood ng balita. Grabe. Ano ba to? Wawalisin natin ngayon o bukas na?
Naglalaglagan pa.
Oo nga. May maglalaglagan pa to.
Ano ba?
Napuno mo na?
Ano yung blue?
Oo, wala. Ba't blue na ba?
Oo.
Bukas na? Ayan. Fall, fall, fall. Nandito na ang fall. Ayan. First time din naming pupunta ng Banff ng fall. Alis kami ngayon, kami lang. Bali, sila lang muna sa bahay. Kasama naman nila yung pinsan ko. Ayan.
Saan ba tayo pupunta?
May pupuntahan kami pero mapapanood nyo sa susunod na vlog. Di ba? <laughs> Bukas, bukas nyo mapapanood yun. Ayun. Kaya, ang mapapanood nyo ngayon, yan. Yun na yung sa balita, ayan. Ikaw, anong ano mo doon? Take mo doon sa balita na yun.
Saan?
Kung ikaw ang Saskatchewan, tatanggapin mo ba?
Hindi na. Tingnan mo nga sa, sa ano namin eh, hirap na rin kami sa Tim Hortons eh.
Hindi rin. Oo.
Ano na kami, bawas na rin kami sa mga oras.
Ah, binawasan na rin kayo sa oras.
Mm.
Hindi sa akin kasi, okay lang kung legal yung pagpunta. Wala namang problema, di ba? Pero kung gagawin lang yung paraan na yon para ma-permanent resident dito, ay hindi.
Ma-permanent. Oh, syempre parang unfair yun sa mga nagumastos.
Oo, unfair yun, no? Unfair yun sa mga gumastos, nag-isip.
Gumastos. Tapos na nandito na sa Canada na hindi pa na P R, tapos sila ma-P R.
Mm. Nanood nga kami kanina pa nung pag ano namin, pinanood namin yung mga ibang video.
Hmm.
Naging citizen, naging citizen sila tapos na P R, ganun.
Citizen sila.
Kaya, yun. Yung mga pure, previous yun ah, mga six years ago, na ganun ang ginawa. Ayun.
Pero ngayon, parang hirap na kasi sobrang dami na eh, di ba?
Mm. Tsaka yung ano nila, mm, tsaka ano, alam nila, alam nila na kung student ka.
Kailangan ano na talaga. Pili na.
Siguro pag student ka tapos ganun gagawin mo, baka hindi ka ma-approvean. Feeling ko lang ah, kasi si sinabi na ni Justin kanina eh, no? Pag, pag ganun daw ang ano, pag-aaralan daw nila mabuti.
Ano na sila.
Kumbaga, che-checkin ka mabuti kung talagang nag asylum o refugee ka, ganun. Diba? Parang hindi naman kasi maganda yung ganun na style. Pati, pati ba naman yung ganun na ginagamit. Kasi maapa-, maapektuhan din yan yung ano, yung mga totoong mga, mga nag-a-apply ng asylum talaga.
Nag-apply.
Yung mga totoo talaga, di ba?
Oo.
Maapektuhan yun. Napanood nga namin kanina, nasa ano daw, two hundred thousand yung backlog, mga asylum seekers, two hundred thousand.
Hmm.
Tapos mula, simula ngayon, thirteen K na yung nag-apply. Dito lang.
<laughs>
Yung. Dahil dyan, magbabasa tayo ng comment.
Yan, basahin natin yung mga comment nung previous vlog. Yan, basa tayo ng comment dun sa Vancouver, Toronto, Regina, saan ba talaga? <laughs> Yun yung vlog na yun. Yan, sabi ni Solo Flight, what's best about Vancouver or B C is general is the spectacular nature and mild weather. Sabi niya, yes, it rains a lot in winter time, but I'd rather have rain than snow. <laughs> Sabi niya. Sabi niya, but anywhere in the world, if you go to the big, big city like G T A and Metro Vancouver, houses, house prices are high. Law of supply and demand. Tama. Sabi Ate Cres, aloha Carino Family. Keep safe, sharing positive vibes. Yun, salamat Ate Cres. Marge, ano? Marge, Marjoyaj. Parang ganun, love, sabi niya. Ronami, Marian, Rona, May, Ronami Arsiaga.
Ano namin, Arsiaga.
Hello, Lani and Mark. Pa-shoutout ulit. Thank you. Arsiaga Pam from Baguio City.
Gagi.
Life with the Coronels. Yun, shoutout sa, sa inyo. Galing ng galing ng comparison mo, bro. Each city has its own beauty. Depende sa lifestyle ng tao. Kung nature lover ka, Vancouver. Kung big city lover ka, Toronto. I remember nabasa ko somewhere na Van City is like California of Canada, tapos Toronto naman is New York. Oh, ganun pala yun.
Hmm.
Yung feedback ko sa Regina, ihahabol ko kapag nakadalaw na kami sa inyo. <laughs> Yun, punta lang kayo dito ah.
Hmm.
Tapos, ah, sabi ni Kuya, ah, Nikki, tumawa lang. Bakit? Ba't tinawanan mo ako, Nikki? Tapos Cesar Salire, yan. Sabi niya, Mark, are you guys flying out to Calgary? Yes, Kuya Cesar. Bali lahat kami, lilipad kami papuntang Calgary.
Lilipad.
Hindi kami lilipad na ano ha. Sasakay kami ng aeroplano. Yun, papunta ng Calgary. Tapos, balik din. Yun.
Yeah, thank you sa ano, sponsor.
Ayun, oh. Salamat sa Elements Residences. Yan, nakita-kits tayo sa Calgary. Ha. Judith Nguyen, yun. Shout out. Sharon Pan, Paul Palang, Papol. Natatawa ako doon. Ah, yung pag, ano, peace, sabi niya, yung pronunciation, pro, pronunciation, pronunciation ko ng fall. Fall daw, Paul. Yun, ah, sensya na. Ah. <laughs> Ganun talaga eh. <laughs> Ayun. Napakayabang, may sasakyan lang.
Sino ba yun?
Ian Tolentino.
Ay, yung, ano, yung basher.
<laughs> Basher talaga. <laughs> Ayan.
Wala, walang maganda sinabi.
May nag-like nga sa kanya eh. Oh. Ewan ko, sino, ewan ko. Mayabang daw, may sasakyan lang. Hindi ko naman pinagyabang.
Ah, siguro wala siyang sasakyan.
Eh, ganun talaga eh. Mayabang ba kami? May sasakyan kami. Pag nandito po, siguro kung nandito ka sa Canada, ah, kailangan ng sasakyan, lalo na dito sa Regina.
Oo, sa Regina.
Mm-mm. Kaya pag nagka- nakita kita dito at may sasakyan ka, sasabihin ko mayabang ka rin. <laughs> Hindi, joke. Ayun, John Leyson. Hello Mark, yung katabi ng Co-op gas station, isa sa property noon, pinapasukan ko sa Hawkstone Estates. Bagong gawa, nakita ko lang kasi dyan kami nagpunta nung nag-visit kami for a day sa Regina. Oh, bilang galing Toronto, ang inisip ko mas matipid and mas mura dito sa Saskatchewan. Wala masyado gastos paglabas.
Hmm.
Aldrin, pass. But if you were to choose long-term stay, what province may advise mo? Currently here in Neepawa, Manitoba. Yan. But if you were choose long-term stay, depende talaga sa income yan. Kung long-term, tapos maganda naman ang income namin, syempre, lilipat kami sa Vancouver, di ba? Kung kaya ba naman namin mabuhay sa Vancouver, di ba? Gusto na nga rin na <laughs> sa Vancouver.
Hmm. Kaya lang mahal ang bahay din talaga.
Yun nga lang kasi talagang sobrang mahal talaga doon. Grabe. Mahal. Yung cost of living, tapos mahal. Siyempre, magka-college na tong mga bata. Pag nag-college yung mga bata, maganda doon, di ba? Yun. Kung kaya ng budget ah. Kunyari, malaki talaga sahod ko, di ba? Ganun. Talagang doon kami. Pero ito lang. Sapat-sapat lang dito.
Minimum wage.
<laughs> Ayan. Carmela, Nova Scotia, visit the Atlantic. Ni Lina, eighteen degrees, pwede pa ba mag-t-shirt? twenty-two pa kami dito sa Toronto. eighteen o kaya pa?
Hmm, mainit.
Kaya pa. Ngayon nga, parang eighteen ngayon eh.
Kailan mahangin?
Mm, mahangin lang ngayon. Nikki Bennett, unbiased comparison between the three cities. Galing yun. Salamat, Nikki. Rita Maya, forty-five years ago, Vancouver is like that. Only few cars is terrible. So, terrible. So you will see after forty-five years will be bumper to bumper. Two, cause of the many immigrants. Thanks and God bless. So, ganun talaga. Kahit dito sa Regina, dumadami na rin ang sasakyan. Kasi nga dumadami na rin yung tao. Jamie, I think you're in the best place possible for your growing family, lalo na sa upbringing ng mga kids. Totoo yan. Maganda magpalaki ng bata dito sa Regina. Sa dito sa Saskatchewan yun. Basta mahalaga, lumaki ng respectable at mababait ang kids close to their siblings. Natutuwa ako pag nakikita ko si Dave na very caring, lalo na kay Dylan. Totoo. Napaka-caring ni, ni Dave.
Hmm. Hindi.
Jamie Kindara, Miss Lani, enroll ka na sa driving lessons katulad ni Mahal na Reyna, Boss Inags, para makadrive ka din pag may road trips yun. Maghintay na lang kayo.
Hmm.
Malapit na yan.
Sabi ni Tess De La Cruz, why would you, <laughs> why would she?
Ah, isa pa.
Sarap kaya maging passenger queen eh. Hatid sundo ka pa, so don't count on it.
Oo nga, magko-comment nga sana ako dyan.
Okay, sabi mo po yan. Tess De La Cruz, di ba?
Oh.
No comment na lang sa'yo.
Nako.
<laughs> I'm passenger princess myself, but sometimes, ayun, yun, sagot ni ano, okay. Ganun talaga yan, may kanya-kanyang gusto ang tao.
Oo.
Kung ayaw mag-drive, walang mag-drive.
May mga reason.
May mga reason tayo.
Kasi may mga galing din sa Pilipinas, di ba, na may mga sasakyan.
Oh, may kanya-kanyang reason tayo, kaya respect na lang natin yung reason ng, di ba, ng iba.
Bakit ayaw?
Kaya ayun.
Kaya yun lang, no comment.
<laughs> Yun lang, no comment daw. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood yan.
Tapos na ba yun?
Oo, tapos na lahat. Yun, tapos na yun. Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ayan, parang gusto pa magbasa ng maraming comment ito ni Lani. Kaya yun, sa susunod na vlog, yung pupuntahan namin, eh, mapapanood nyo. At yung comment nyo na sinasabing tungkol sa sasakyan, tignan natin din sa susunod na vlog. <laughs> Wow!
Lalo kang, lalo kang mayabang.
Halong mayabang to. Ayun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo lahat at God bless sa inyo. Bye.
Bye.
Ingat.